Hello guys, nakaabot na gyud ko diri sa amoa. So atong i-check akong mga garden. Kani sa porch tuod ni namo guys oh. So wala pa wala pa ko ka self-pollinate ani, so ako ni siyang i-self-pollinate unya para daghan tag bunga. Nara akong ampalaya. Kani hinuon naa nay bunga oh. Pero mag self-pollinate ta para modaghan pa gyud na naa pa ko'y upo. Akong sili nga ano oh, gagmatoy. Halang ba ini kaayo siya guys? Ang gagmatoy kaayo, siguro mga ano lang ni siya, mga ang katason mga three inches. Kung alugbati, na namulak na. Among rose guys, oh, daghan na kay bulak. Ah, gibutangan namo og powder nga pang ah, para dili kaunon sa mga bugs ang dahon. Kay naay bugs nga ganahan aning dahon sa rose. Oh, dagko kay mong rose oh. Mang-harvest ta gamay diri ron kay magluto ta taod-taod. Akong saging, dwarf ni siya nga saging, dwarf. Nara akong gumamela, naa na siya buwak oh. Pero wa pa ni bukad. Ato ning pangibton unya ang mga sagbot, daghan nagsagbot akong mga tanom. Wala niya gipang tanggalan kay pa, di daw siya sure kung asay sagbot, asay buwak. So ato ni siyang limpyuhan unya. So nara akong kangkong. Mga ano ra ba ni guys, kato ra ba ning gipang-udlotan nako nga kangkong ay namuwak na. Aw nag nanahon na diay nanahon. Naa pa diri ang gagmay pa. Kani akong mga okra, wa pay bunga. Aw naa diay gagmay pa. Mga sibuyas nako oh, himsog kaayo. Naa pa ko'y okra diri. Kani akong mga upo, mao ni dagko kaayo guys oh. Pila na ka ni? Isa, duha, mga ten inches na diay oh.
Atong harveston unyang ubang mga kamatis na nanay mga hinog tuwa pa didto sulod. Mga ano ni siya, pang salad ni nga kamatis na daghan kay bunga. Naa pa ko usa ka upo, dag, dako kaayo. Siguro kana siya mga ten inches pod. Pero kaning usa na ano na siya, nalaya. Ambot ngano kaha. Pero naay usa pod diri nga dako pod kaayo oh. Ayan. Ah, dako kaayo. Hala, kadagko jud ani. Ay, kani murag mga twelve inches na ning usa oh. No, pag gusto mo palit guys, message lang mo sa ako ah. <laughs> Baligya ni nako siya tag tag pila ka ni. O baligya nako ni siya tag singko. Tag singko, tag singko lang. Tanaw nako. Ah, naa pa day upo diya sa ubos oh. Kani siya abi namog ah, mais. Murag di man tay ni mais oh. Murag mais yung dahon ba. Naa pa ko'y mga sibuyas diri. Akong cosmos. Kaning cosmos mobalik na ni siya every year. Pag mga laglag na iyang mga mga liso kani ah, mga lag mga la, mga mamuwak ma, manubo na pud ni sila. Kana oh. Un apay usa ka dako day diri oh. Hala, dako kaayo. Naa pod ko'y ah, talong diri guys. Ako ni siyang harveston kay mag magpaksiw man ko. Unya magsigang gamiton na nato. Ngita pa ta unsay mga utanon diri. Ang akong sibuy, ang akong sili oh, naa nay bunga. Natabunan na ning uban guys. Akong sunflower, ayan oh, nindot. Naa na siya buwak. Orange. Kaning usa yellow, ah oh, yellow. Nindot sab ning yellow, dako siya nga ano. Ah, oh. Oh, nindot. Naa pa na siya, daghan pa na siya. Nindot na siya ibutang sa flower vase.
Tan-aw pa ta unsa pay naa diri ah. Nga bagnot na ni oh. Kani di na nako ni siya gunahan kay bagnot na gyud ni. Healthy kay ni siya guys kay akong ginabutang diri nga fertilizers. Kana ganing mga leftover nga mga mga pagkaon nato. Mao na akong ginalabay na diri ah, mao nang himsog kaayo diri. Nga himsog kaayo sila. Naa tuod kay cucumber. Now, baby pa na, so ato pa nang padak-on. Sana lang kay gi-harvest naman namo do, gi-harvest naman daw niya tong duha. Daghan pa kog upo mabutan ni napa oh. Nya napa diri ah. Daghan pa ni diri guys oh. Mga upo. Check nato sa luyo ha. Napatuod ko diri mga tanom. Na kani napuno nagsagbot. Actually kani ra akong gitanom diri oh, kani oh. Fig. Fig tree na siya. Kaning pangibutong uban kay kani siya sagbot man ni. Sagbot na nurok. Ah, daghan kay sagbot. Kaning uban flowers na siya, flowers. So ato ra nang i-keep ang flower. Sa sulod man ni nga tanom niya, ako ra ni siyang gibalhin ayha ko nilarga. Nya pagbalik na diri ah, napuno nagsagbot. Ang gano lang nato ng sagbot. Kani mga sagbot na. Kani siya buwak man ni siya oh. Nagpatuyang ang sagbot oh. So ato ra ni siyang i-keep sa diha kay ato nang i-transfer. Kaning fig tree dahon ra ni siya guys. Nga nabuhi na siya. Sinapa ko diri oh. Kani mga da mga ano po ni oh, luwang dalaga. Kabalo mo luwang dalaga guys. Kana siya mga dahon lang yun ani akong gipananom niya ana nangabuhi na siya oh. Kani naman siya ta, taos mother of thousand tawag ana. Pareha ani oh, mother of thousand. Mao ni siya oh, mother of thousand. Yang dahon mamul ma, magkaroon pod na siya daghang babies. Mao ang gitawag og mother of thousand. Kani oh, daghan ko kay mga inani, nakalimot na ko unsay tawag ani.
Nara akong langka. Nara akong uh, elephant ear na tanom. Naa pa akong saging. Naa pa ko diri guys. Kani nindot siya tan-aw no. Halo-halo niya akong mga tanom diri ah. Na mga saging. Kani natubuan na pod og mga sagbot. Pero mga flower i-keep ra na nato. Kani sagbot na. Ano ni guys, ah, kalamansi nako. Ayan ang kalamansi. Nag-start ko ani sa seeds. Ayan, dako na oh. Atong ibalhin diri sa taas. Na. Ah, diri ana lang sa ubos. Na, dako na siya. Kalamansi na siya. Na, naa pa ko'y daghang kalamansi. Kani tanggalon ra ni nako. Na, daghan pa og kalamansi guys eh. Ipamaligya ko man na sila. Kanang usa inaog lang nato kay dako na ni dako. So adto ta diri sa luyo. Nana sab koy nana say mga mushroom oh, pero di na ma, di man na siya makaon. Kani makaon daw ning dahon guys. So ato ni siyang putlon pero man ko nagakaon gud ani. Ato ni siyang putlon unya. Na akong alugbati ni taas na. Oh, daghan kay diri guys. Mura naggubat diri ah. <coughs> Excuse me. Naa ko'y mga kamatis pa diri. Naa ko'y lemongrass diha. <coughs> Naa sab ko'y upo diri ah. Nara akong kalabasa. Wow, nakakita na gyud kog bunga sa akong kalabasa. Wala kay ko'y bunga guys kay wala ko nakapag self-pollinate pa. So mao ra na guys, sulod sa ta kay hastang inita na. Init diri aron. Pero mas grabe gyud sa Pilipinas guys, ang kainit didto. Maano jud ka. Ma-lose weight jud ka didto ba kay bisag naa ra ko sulod sa balay, init kaayo. O, mao ra na guys. Thank you.